Hello, hello, Sagittarius Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kumusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for September twenty-nine hanggang October five. So Sagittarius, kunin nyo lang po yung makaka-resonate kayo ha and leave the rest. Yun po ang ibang impormasyon para po sa ibang Sagittarius yun, okay? So use your intuition para makuha niyo po yung akmang-akmang messages na para sa inyo mula sa inyong spirit guide sa ating reading for today. So Sagittarius, thank you again for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads, ako malaking bagay po yun para sa akin every time na meron po tayong free reading for Sagittarius. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, ano po naghihintay sa inyo sa buong September twenty-nine hanggang October five? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Seven of Pentacles. Beautiful. In the area of what you want, you have the Five of uh, Wands. In the area of what you need, you have the Four of Cups. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Hermit card. Yes, yes, yes. In the area of your near future, you have the Nine of Wands. Lovely. In the area of your challenge for the week, meron kang Six of Swords. In the area of your fortune, you have the eight, uh, number eight, the Strength card. <laughs> Yes. Kita ko kasi yung eight dun. May dalawang eight ka na ba? Wala pa naman. Okay. In the area of your divine messages, you have the Devil card. Yes, yes, yes. At ang outcome mo for the week, eto yon. Mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, ano muna lingering energy in your background? Meron kang Page of Cups. Nakita ko rito, learn to calm down. Mag-enjoy ka naman daw sa buhay mo. Manage your temper. Manage your stress. Okay? There are a lot of times na parang sabi ng spirits mo na maging playful ka naman. <laughs> Okay? Nakita ko kasi for the past few weeks, past few months, napakaseryoso mo sa trabaho or sa buhay mo. Ngayon, let loose. Let loose, have fun, take a break, take a moment, smell the flowers, enjoy the sun. Kasi nakita ko rito na minsan nakakalimutan mo ng maging maligaya. I don't know why. Very, very profound, no? Um, medyo ironic din pakinggan na minsan nakakalimutan mo maging maligaya. Dahil sa sobrang kayod, some of you, parang uh, maraming inaasikaso, career-wise, ambition-wise, business-wise, marami sa inyo talagang kayod, kayod, kayod. Pero sabi ng spirits mo, since papasok mo tayo sa Libra season, kailangan balanse, no? Nakatrabaho ka and then play hard and then enjoy life, no? Kailangan balanse ang lahat ng yan para hindi ka ma-out of balance at hindi ka mawala sa course ng iyong nilalakaran. Nakita ko rin dito na expect unexpected things. May darating sa iyo mga unexpected gift, unexpected scenario na ikakatuwa mo. Maaring bunga to ng iyong pagsusumikap, bunga to ng iyong mga ginawang maganda. Kaya asahan mo yung mga magagandang um, balita or magagandang mangyayari sa mga nilalakad mo. Halimbawa, kaya kahit sa pamilya, may mga magagandang mangyayari na labis-labis mo ikakatuwa. Okay?
At the center, you have the Seven of Pentacles. Seven of Pentacles, nagumuni-muni ka na about something. Iniisip mo, akin pa ba to? Magagawa ko pa ba to? Parang, okay pa ba? Um, maghihintay pa ba ako sa wala or aalis na ako? Sinasayang ko, ba, ko lang ba ang oras ko dito? Kitang-kita ko, malalim na yung mga tanong mo. At some point, nalilito ka na on what to do. Um, narinig ko dito, sabi ng spirits mo, you need to ask. Maging, maging matanong ka, mag-inquire ka na to ask for the things na hinihintay mo. Sometimes you just need an update. Um, you need to ask the right person tungkol sa mga hinihintay mo kung meron ka pa bang ma- mahihita o meron ka pa bang aasahan. Parang nakita ko lover, parang you're waiting for this person to give you an update kung kayo pa ba o kung meron pa bang patutunguhan yung nangyayari sa inyo. Something like that. I don't know why. Very, very specific yan for a very specific Sagittarius dyan. Pumasok yung iyong energy na para bagang hinihintay mo yung lover mo bumalik para sabihin sa'yo kung ano yung outcome ng separation na ito o ng call off na to. You want to have a confirmation sa kanya kung okay pa ba o hindi o naghihintay ka sa wala. Parang ganyan. But for others, meron po sa inyo matagal kang inasikaso, matagal kang ginawa at iniisip mo, okay pa ba ako? Maghihintay pa ba ako? Alis na ako. Nasa gitna ka ngayon ng nasa gitna ka ngayon ng crossroads na yan of waiting or going out, waiting or staying. The eight, the seven of uh, Pentacles, the Page of Pentacles. Nakita ko rito meron kang bagong yayakapin. So, maaring ito'y kumpirmasyon na meron ka nang iiwanan kasi sabi mo, ang tagal ko nang inubos ang oras ko dyan, wala naman nangyari. Ngayon, panahon na para mag-aral ako ng bago. Something new is coming. At ito ipaprioritize mo. Nakita ko na sabi mo, nadala ka na sa lahat ng nangyari in the past, sa lahat ng mga parang feeling mo nauto ka doon o parang feeling mo parang you wasted a lot of time para sa isang bagay na wala ka nahita. Kaya ngayon sabi mo, lahat gagawin mo to make sure na ngayon magbubunga na o ngayon may mangyayari na. Especially po ngayon in your career and ambition, uh, nakita ko rin yung iyong promotion or new offer. Talaga may mag-offer sa'yo ng bago. Kaya lalakas na ang loob mo para iwanan yung isang bagay na um, nai-realize mo na wala na palang halaga. Okay? In the area of what you want, you have the Five of Wands. Five of Wands, kalituhan. Litong-lito ka na kung anong gagawin mo. Mag-stay ka pa ba o mag-go? But nasagot na natin here, parang meron ka talagang iwanan eh. Parang meron ka nang bibitawan kasi sabi mo, ano ba yan? Um, tagal-tagal naman ito. Um, siguro naman okay lang na mainip ka na kasi parang wala na nangyayari. Mararamdaman mo yan na Sagittarius eh, kung meron ka pa bang mahihita o wala eh. But with the Page of Swords, ito yung garantiya, confirmed. May darating na bago. Da, bago. Ang pages po kasi it's all about new things. And kapag page ka, Page of Pentacles here, ibig sabihin bago ka pa lang o Katatanggap mo lamang. At kailangan siyang aralin, kailangan siyang abuhisiin, kailangan siyang i-discover to make sure na ma-extract mo siya in your life at makuha mo yung best advantage. Halimbawa, uh, may darating sa iyong bagong trabaho sa call center, hindi ka marunong, pero kailangan mo pag-aralan, kailangan mo mag-training, kailangan mo pagtiyagaan para makuha mo yung benefits at magandang blessing from that job. Parang ganyan. So, kung ano man yung hinihintay mo, hindi yan yung para sa'yo. With the four, with the five of wands here, gulong-gulo ka and this time around, gusto mo ng kalinawan. Nakita ko rito with your communication with other people. Kung meron kang mga bagay na hin- hinahangad or hinihingi, maaring sabihin mo daw in the right way. Be mindful of your tone and the way you speak because your vo- your words will impact others. No? Kaya ngayon baka pagmulan pa yan ng away o gulo sigalot porke sinabi mo lang naman kung ano yung nilalaman ng puso mo, kung ano yung gusto mo, pero parang mali yung natanggap nilang impormasyon o, pa- o parang na-misinterpret ka o mali yung basa, kumbaga, sa sinabi mo. So ngayon, paalala sa'yo, kailangan talaga malinaw muna ang sasabihin, um, payapa ka, hindi ka papangunahan ng emosyon para hindi ka ma-misinterpret. Okay? Here, mag-ugat ka daw muna sa kalinawan ng isip. Pag, pag clear naman na sa mind mo, magiging clear din ang mga ibang bagay afterwards. Okay? Narinig ko dito na parang you need to ask other people's opinion. About friends, family members, co-workers, people that you value, no? Parang panahon na para alamin mo sa kanila, uy, ito gagawin ko, ano ba sa tingin mo? Kapag nakakuha ka ng iba't ibang perspektiba from other people, balansehin mo yun, makakahanap ka ng concrete na sagot at makakaabante ka na. Okay? At malalaman mo na kung ano yung mga dapat mong pag-aralan, mga dapat mong i-priority in your life. The Five of Wands, you have the Ace of Wands. Yes, now you're thinking of a new life, a new beginning, a new strategy, a new plan para magwagi dito. You want to stand out. You want to re- you want to remain supreme or to reach a certain heights na hindi ka na talaga maabot. Parang ganun. Parang, I don't know why, parang for a very long time, laban ka ng laban ng laban, kayod ka ng kayod ng kayod. Sabi mo, gusto ko naman magkaroon ako ng isang bagay na sisimulan ko na successful for myself. And ayoko na makipagkompromiso pa, ayoko na makihati pa, ayoko na makipagtalo pa sa ibang tao. Gusto ko lang makamit yung gusto ko. And ngayon medyo lumilinaw na sa'yo yan. Sabi ng spirits mo na meron ka daw matututunan na valuable lesson from these people na kakompetensya mo o kung very, very competitive yung mundong ginagalawan mo, maaring may meron, meron ka mapulot sa kanila na mai apply mo sa sarili mo para yumabong ka din, okay? In the area of what you need, you have the Four of Cups. Four of Cups, you have to appreciate what you have, okay? Ngayon nakita ko dito, reflect, reflect, reflect on your goals and uh, relationships to avoid potential conflict. Nakita ko rito hindi ka masaya tungkol sa isang aspeto. Halimbawa sa relasyon mo, hindi ka masaya na lagi kang ina-update o laging clingy. I-address mo yan para malaman niya na hindi mo gusto yung mga bagay na yon para makuha mo yung changes and uh, pagbabago na hinahangad mo. Kung ito man po ay tungkol sa pangarap, kitang-kita ko na talaga namang pagod na pagod ka na Kakatry. Kasi ilang beses ka nang sumubok pero nag-fail. At ngayon nakaupo ka dyan, nakabusangot ka at parang sabi mo, ayoko na, ayoko na, wala na akong pag-asa, suko na ako. Biglang boom, biglang darating. So, anong lesson dito? Always learn from whatever experience you experienced in the past and then apply that this time in your life. Para pag may dumating na bago at ma-embrace mo siya agad, alam mo na yung galawan, alam mo na yung gagawin para hindi ito ulit maulit. Okay? Ngayon, learn from your mistakes, learn from what happened, and then pag may dumating, buksan mo ang kamay mo, i-accept mo yan, at maaring yan na yung para sa'yo. Okay? Especially po para sa mga business owners dyan, no? Um, in your sign, Mercury is in your career house. Okay? Ngayong planetary alignment mo this week. So, ano ibig sabihin? Yung professional success, especially po para sa inyong mga business owner, lalago. Kaya ngayon, medyo kung malungkot ka tungkol sa kita mo, huwag ka mag-alala, aangat na yan, gaganda na yan. Okay? The Four of Cups. You have the Ace of Swords. Wow! Kalinawan ng isip mo. Clear communication, clear mind about something that you want. Ngayon nakita ko na sabi ng spirits mo, kailangan daw alam mo na kung ano yung gusto mo. I don't know why. Maaari kasing ito mga nakaraang buwan, nakaraang taon, minsan nagkasayang ka ng oras sa isang bagay o nakapagsayang ka na ng pera sa isang bagay na na-realize mo, ay, hindi pala to ang gusto ko. Kaya ngayon pinapayuhan ka na alamin mo muna yung gusto mo, dapat clear yan para pag may dumating, alam mo agad kung yan ba yun o hindi. Para madali mong hindian at madali mong layuan yung mga bagay na hindi aligned dun sa gusto mo. Kaya ngayon, kailangan may alignment ka sa mga bagay na gusto at ayaw. Okay? Napaka-importante yan para sa'yo. In the area of what's affecting your current energy, you have the Hermit card. Hermit card, nagkatanong-tanong ka na. Para ka na naliligaw nito eh. Parang sa'yo, may saysay pa ba itong hinihintay ko? Akin pa ba to? Um, marami kang questions and you feel like it's so unfair. It's so unfair kung bakit hindi mo agad ma-figure out. Maybe because hindi ka yung uri ng tao na nag-settle lang for less. Ayaw mo ng kulang, ayaw mo ng kakarampot, gusto mo may assurance, may, may security, kumbaga. Kaya ngayon yung hinahanap mo, sabi rito, malapit mo na makuha yan. At may realize mo, especially here, sa pagpasok ng bagong oportunidad, na ito yayakapin mo, nakita ko, at yun ang sasagot sa lahat ng mga tanong mo. Na parang, ah, kaya pala, hintay ako ng hintay dyan kasi hindi pala para sa akin yun. Ito pala para sa akin, mas maganda pa. Parang ganun. Hermit card, Judgment card, yes. Yung mga sagot, yung mga tanong na hinihintayan mo ng sagot, eto, magigising ka na. Once na makuha mo na yung sagot, may realize mo na yung tamang gawin, may realize mo yung tamang moment, yung tamang aksyon, tamang desisyon, at hindi na malabo sa'yo. Nakita ko na pag na-realize mo, ah, kaya pala ganun, bigla a-actionan mo agad. Magirit, mag, magkakaroon ka na agad ng detour. Bagong plano, bagong idea, bagong ruta. So, good for you. Sabi rito, kailangan pag dumating yung kalinawan sa isip, sa puso, sa sitwasyon mo, kailangan aksyonan agad para maitama mo. Okay?
Para makahabol ka pa kung halimbawang nagsayang ka ng oras dito, para makahabol ka pa sa biyahe, uh, pag narinig mo yung o nalaman mo na yung totoo, katotohanan or uh, answer sa questions mo, detour ka na para makahabol ka sa linya ng patupad sa pangarap mo. In the near future, eto ka with a Nine of Wands. I'm seeing you putting boundaries against other people. I don't know why. Parang hindi ka masaya sa company ng iba. Kaya sabi mo, babak- babarikadahan ko na tong uh, bahay ko o buhay ko para hindi na sila makapasok. Para hindi, hindi na nila ako maapektuhan. Para hindi na nila ako masaktan. Parang ganon. So ngayon, nakita ko na you're holding on to yourself. Uh, very, very independent ka. Very, very palaban. Uh, ikaw ay isang survivor na kahit ilang beses ka na nadapa, bangon ka pa rin ng bangon and try ka pa rin ng try. Nakita ko na with this last one, na hawak-hawak niya, makakahanap ka ng boom, isa pang pag-asa para itulay yung isang problema. Especially po in your finances, uh, the Jupiter, planet Jupiter will influence your life this time. So, financial assistance will be helping you. So, meron daw makakatulong sa'yo para itayo o i-build tong mga binibuild mo, especially pagdating sa pera, sa kinabukasan, sa pangarap, no? May tutulong para sa'yo, kaya huwag ka mag-alala. Help is coming. Kung medyo ngayon salat na salat at hirap na hirap, nakita ko na may paraan. At yung paraan na yan makakatulong sa'yo ng bonggang-bongga. Okay? The Nine of Wands, the Tower card, yes. Now, narinig ko talaga sabi ng spirits mo, isa pa, isa pa, please God, isa pa. Then napaka-creative mo, napaka-maparaan mo, hindi ka sumuko, lahat ng pwedeng isipin para manalo, ginawa mo na. And then boom, yung sabi mo, isang try ko pa Lord, biglang naganap, biglang nangyari. Yun yung tower moment mo. Everything's changing now for the better. So congrats po. Your future is very, very bright. Parang nabigyan ng reward lahat ng pinaghirapan mo, lahat ng kayod mo, lahat ng dedikasyon mo. You're being gifted something new. A, a brand new beginning, a brand new start in your life, okay? In your challenge, unang-una, you have soul mirrors. Others reflect your own re- re- relationship with yourself. Open heart, healing union. Yes, buksan mo lang ang puso mo. Um, magkaroon ka ng kalakasan to be open to other people. Maaaring diyan ka matuto or diyan mo ma-realize kung ano pa yung mga bagay na kulang sa'yo. Another message, you have shadow blossom. You need both sunlight and darkness to bloom fully. Resilience and nourishing. Yes. Um, sa, sa kabila ng tagumpay ay mga maraming rejection. Sa kabila ng mga kasiyahan ay maraming iyak. So, i-embrace mo daw yung lahat ng positive at negative sa life mo. Parehong parte yan ng tagumpay mo. Okay? In your challenge, you have the eight, nine, uh, the six of wands. Challenge sa'yo yung pag-abante o collaboration with his, with his people. Nakita ko na parang other people in your life and your opportunity will arise o lalabas from the people you know, no? So ngayon nakita ko rito na if you could just open yourself at makipag-collaborate ka, makipag-cooperate ka, magiging mabilis ang pagkatapos ng ginagawa mo. Mas gagaan. Kaya ngayon, Sagittarius, babaan mo ego mo ha. Pag alam mong kailangan mo ng tulong dito, humingi ka na ng tulong para once and for all, matapos na yan. At kumawala ka na sa bigat na yan, okay? Nakita ko rin dito na victory is within reach eh. Kaya kailangan hindi ka nalilingat, hindi ka nadidistract, hindi ka na- nagkakaroon ng temptasyon tungkol sa ibang bagay. Kasi pag napatingin ka dito at na-attract ka dyan, baka mawalan ka ng focus dito. So make sure na eyes on the prize, eyes on the target, work with people, maging com- collaborative ka, makipagkompromiso ka para makuha mo yung outcome. Okay? The Six of Wands. You have the Queen of Pentacles. Yes, it's all about your resources. Kung gusto mong lumago ang iyong trabaho, kung gusto mong makuha yung good outcome, learn to collaborate and learn to really focus, focus, focus. Okay? Para makuha mo yung mayabong, bountiful outcome niyan. In your fortune, you have release control. Pakawalan mo yung mga bagay na hindi mo na kayang kontrolin. Katulad niya ni uh, Strength card, kailangan gentle lang. Gentle approach, gentle action. Hindi mo kailangan puwersahin ang mga bagay-bagay na magaganap. Ang sayo ay sayo. Okay? Another message, you have get the bigger picture. Yes, lawakan mo ang isip mo, lawakan mo ng damdamin mo, lawakan mo ang pananaw mo para makita mo kung ano yung mga bagay na importante. If everything is clear in your mind, alam mo kung ano yung mga bagay na dapat pahalagahan at ano yung dapat na gawin para maabot yung mga hinihiling mo pa. In your fortune, you have the Strength card. Um, but yung karon, pagkakaroon mo ng katatagan ng puso, makakatulong yan sa'yo this time para kunin pa yung mga pangarap mo. Nakita ko na you'll be rewarded with your patience. You'll be rewarded with your hard work. Nakita ko rito na, I don't know why, walang, walang ano eh, walang taranta, walang duda, walang, parang na-reach mo yung kapanatagan sa puso mo after learning na yung hinihintay mo ay hindi na para sa'yo and then may bagong darating. Parang yung napanatag ka eh. Parang nagbigay sa'yo yun ng, ng, I don't know why, ng peace. Ramdam na ramdam ko yung peace sa'yo. Na hindi ka na lumalaban, hindi mo na kinokontrol, hindi mo na pinipilit, hindi ka na frustrated, hindi ka na um, desperate, no? Ngayon sabi mo, kung ano lang yung kaya ko, gagawin ko na. And then I will let God do the rest. Ngayon, kung mahirapan man ako, hindi ako magreklamo, um, gagawin ko lang yung makakaya ko. And uh, God will take care of the other half niyan, okay? Strength card, King of Pentacles. Wow, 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 wow. Nakita ko victorious outcome here. Pag po lumalabas si King of Pentacles, tapos nasa area pa siya ng fortune, ibig sabihin successful outcome, okay? Meron kang successful outcome na makukuha mula sa mga bagay na pinagsusumikapan mo. Kaya ngayon, huwag ka matakot na lumaban o mag-focus sa trabaho, mag-focus sa career, because it will be fruitful para sa'yo. Ang katatagan mo ay magbubunga ng maganda. Congrats po.
In the area of your divine messages, una-una, you have be bold and make the first move. Yes, hakbang, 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 umaksyon ka na. Kung meron kang hinihintay, kumuha ka na ng update para makita mo kung meron ka pa bang aasahan o wala. Another message, luck is on your side. Yes, swerte ka this time. Kaya ngayon, sugod, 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 itry mo lang, sumubok ka lang, malay mo yan na pala yung para sa'yo. In the area for divine messages, meron kang devil card. Maraming pumipigil sa'yo. Maraming iba't ibang aspeto. Maaring pinipigil lang, pinipigilan ka ng lover mo to do better things, o to, to do such things. O kaya pinipigilan ka ng kapatid mo, ng nanay mo, no? Baka may mga hadlang para ma-achieve yung goal. Pero sabi rito, karamihan din ay nanggagaling sa'yo. Marami ka mga bagay na reklamador ka, desperate ka masyado, o kaya frust- madali, madali ka ma-frustrate, madali ka mainis. So yung mga bagay na yan ang pumipigil sa'yo para ma-achieve yung outcome. So marami din sa inyo takot sumubok, takot mag-try. Kaya nga sabi po ng spirits mo na manage your temper. Mamaya, baka emosyon mo ang makaharang sa'yo, hindi ka makapag-isip ng tama. So ngayon, always think positive and let go. I-let go mo na yung negativity, i-let go mo na yung mga mali, i-let go mo na yung hindi gumagana para pumasok yung karapat-dapat, okay? Devil card, Five of Cups, <laughs> yes. Letting go talaga to. Letting go of the past at i-embrace mo na yung future. Wala ka na mahihita sa mga past mong mistake, sa past mong buhay. Kung ano man to mga nakapanakit sa'yo pero kinakapitan mo pa rin, ay nako, bitawan mo yan. Yan yung parang bagahe sa buhay mo na lalo nagpapaantala sa iyong tagumpay. With the Five of Cups here, meron naghihintay sa iyong bago na pwede mo yakapin, pwede mo puntahan, ikaw lang ang hinihintay. Kaya ngayon, clear your mind. Yung mga dapat nang bitawan ay bitawan para mayakap mo na yung bago, okay? Outcome mo yan, but first bigyan muna kita ng fortune cards. Unang-una, you have butterfly. Yes, a change for the better is coming. Congrats po. Another message, you have boat. Money or property through an inheritance, winning or windfall. Yes! Meron ka daw makakamit ngayon na bagong pera or panalo or windfall of money. Congrats po. You also have cane. Pay attention to your health. Yes, matulog kung kinakailangan. Pagod na pagod ka na, hirap na hirap ka na minsan. Kaya magkaroon ka ng time to take a rest. Okay? Another message, you have V for victory. Yes, meron kang victory in some endeavor. Meron kang mapagkatagumpayan this time. Another message, dalawa, kunin na natin, you have mice, discord among friends and family. Yes, meron daw mga gusot o di pagkakaunawaan. Panahon na para uh, pag-usapan, para linawin. Especially po ngayong uh, linggong ito, Sagittarius, ikaw yung pinapaalalahanan ng iyong planetary alignment na bantayan mo ang iyong salita. Okay? Be mindful of your words. Baka mamaya, baka panakit ka. And also, uh, balance your social activities with the time to be alone. Nakita ko rito na sometimes gusto mong mapag-isa, gusto mong solo ka lamang, okay yun para makapag-recharge ka. So ngayon, slow down, take, take a rest, Take a moment to really have time for yourself para makabawi yung katawan mo, makabawi yung isip mo, para pagbalik mo sa crowd, sa ginagawa mo, sa career mo, recharged ka na. Meron po ba kayong a special uh, occasion sa Mayo? Baka birthday, anniversary? Kung wala naman po, ibig sabihin meron kang um, milestone pagdating ng Mayo. Another message, fair man, lalaki daw na mistiso o maputi ang buhok, kailangan mo daw siyang kausapin, may concern daw sa kanya, baka meron kang dapat plansyahin with that person, okay? In the area for outcome, ito yun for September twenty-nine hanggang October five, you have, wow, the Queen of Swords. Queen of Swords, malinaw na malinaw na yung mga bagay na pupuntahan mo, yung mga bagay na bibitawan mo, yung mga bagay na ayaw mo na, yung mga bagay na temporary, bibitawan mo na yan. At magiging bukas palad ka na sa future. Sabi mo, ready ready na ako harapin ang future ko. Alam ko yung katotohanan ng buhay ko. Alam ko yung gusto ko. Alam ko yung tutumbukin ko. Ready ready na ako. So, ready ka na rin na talikuran ng past. Bitawan mo na yung past na yan and embrace the future. Nakita ko rin dito na wala ka ng time for laro-laro, for temporary, for uh, kalokohan, for dishonesty. Sabi mo, I want to know the truth para makaabante ka na, makasulong ka na. So ngayon, nakita ko rin dito, very, very taklesa ka, no? Para pag ayaw mo, ayaw mo. Pag gusto mo, gusto mo. At sasabihin mo talaga yan. So, makakatulong din yun sa'yo para wala nang harang, wala nang confusion, at also, wala nang distraction para sa'yo. Queen of Swords is being clarified by the Nine of Swords. Yes, mawawala na talaga lahat ng worries mo kasi malinaw na yung ruta. Malinaw na yung gagawin mo. Kaya po sa inyo, sa mga nanonood ngayon na Sagittarius, kung medyo litong-lito ka na o hirap na hirap ka na sa problema mo, huwag ka mag-alala. Help is coming. Kalinawan will coming. At maiisip mo na yung tamang diskarte at tamang ruta para makawala ka dito sa lahat ng bigat. So, the right path will enlighten you, when will uh, illuminate in your life para matumbok mo na yung pupuntahan mo. So, napakaganda for you. Sagittarius, this is your September twenty-nine to October five. Sa po kayo nakaresonate, sa po nakarelate, comment down below. Thank you again for watching hanggang dulo. I love you. This has been James sa James Tarot P H. God bless everybody.